Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin ang nilagdaan incentives ni Pangulong Bongbong Marcos para sa seniors na edad na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell sa bagong video for update. Let's go! Pangulong Marcos lalagdaan na cash incentives ng seniors na edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at siyamnapu't lima. President Ferdinand Bongbong Marcos Junior leads the sectoral meeting at the nilagdaan na sa Palace on March seventeenth, twenty twenty-four. Lalagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bukas ang panukalang magbibigay ng cash incentive sa mga senior citizen na aabot sa edad na walumpu at siyamnapung taong gulang. Ang Senate Bill twenty twenty eighty at House Bill seven five three five o ang Granting Benefits to the Filipino Octogenarians at Nonagenarians ay lalagdaan bukas, ikadalawamput-anim ng Pebrero, dakong alas nuwebe ng umaga sa Malacañang. Sa ilalim ng panukala, bibigyan ng P sampung libong cash gift ang mga senior citizens na aabot sa walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at siyamnapu't limang taong gulang, habang ang aabot naman sa edad na isandaang ay mabibigyan ng isandaang libo. Layon din nito na mabigyan na ng cash benefits ang mga senior citizens at mapakinabangan na nila ito habang maaga pa. Bukod sa nasabing batas, lalagdaan din ni Pangulong Marcos ang Senate Bill two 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 one at House Bill seven five three five o ang Magna Carta of Filipino Seafarers, gayon din ang Senate Bill twenty-four twenty-five at House Bill eight five two five o Tatak Pinoy, Proudly Filipino, Act.